Hindi nakikita yung isla dito. Kukunan ko sana yung isla. Pero okay naman, meron na tayong top view. Wala kasi tayong dalang drone. Yan o. Ganda para. Dito, swimming area. Ano yung naglalaba yung mga kuan, taga rito. Dito sila naglalaba.
You are all invited to visit San Jose de Panaugan Rapids.
Para maupay nga aga iyo ngatanan. Today is May 3. Birthday ni Tatay. Kapira na yung birthday, Tay? 76 ka na? 75? 76. 76 na, no? Birthday treat ko, wala kaming pagkain na. <laughs> Andito kami sa sakop pa ng Barangay San Jose, sakop ng Gandara. May nakita ko dito, guys, bago.
San Jose.
Ano nimo nararamdaman?
Maupay. Okay man ako.
O, di ka kukulba?
Di naman. Maayos man.
Ayos. Oh. Adi kita di may kuan. Ano?
Hi, Mama.
San Jose de Panaugan. An Panaugan, ano Panaugan, te?
Panaugan kasi, pag sa baba,
Noon, dinadala, sinasaog yung Pambot,
Sasaog an mga pambot.
oo, opo. Tapos, ay, transfer an mga dara.
Kadto luyo.
Oo.
So, tikang nga didi, o tikang didi, ano, igahawas.
Oo, tapos?
Mas hawas an tawo, igduduso an
pambot.
Pambot.
Pambot. Pag tikang liwat, same.
Karga na liwat.
Oo, asya ito an panaugan, manaog.
Kay diri talaga ya pwede nga diri danason, ano?
Manaog means ito nga Oo, saog or Oo, hila nga.
saog. hila. Nihila, oo.
Hila, opo.
Halaba ba ito nga ginihila?
Oo.
Oo, ano ba makita ka? Ano ba kita?
Kun kuan, kun sugad ito mauran, aw medyo kat-uran ba, di ba, dako an tubig? Kuan gihapon niya.
Kay matutumba ka.
Papaandaran lang aton motor pa.
Kay kani pagkita kadto, ano?
Oo, yan, kadto ko. Ano niya, paano niyo naisipan nga imo niyo pinaka-attraction han kuan? Maupay, ano?
Oo, maupay didto.
Pwede. Tapos may napiplitihan kamo nga mga salbabida, so dito.
Opo.
Ito na didi.
Yana may plite.
Oo.
Pero yana free entrance pa. Malagbok la.
Entrance pa, opo.
Kakaano la kamo nagtikang didi?
Adto pa gad ini, sir, damo didi, ano, mamarigo, pero waray la kami kakukuan han LGU dayon. Ayan na.
Ah, waray ka-organize pa niyo asosasyon, kumbaga. So, yana pa la kamo nagtikang. Pero sige na an pamarigo dinhi mga tawo, ano na.
Una pagpahulos, ha?
Yana na-recognize han
Ayun, oo. Tapos ini nga salog, amo ini diretso ngadto ha Matuguinao, ano? An pinaka-transportation han una, no? Tara, papasyadahon naton, par. Pakita ta na diya. Mayor Warren Aguilar. Oo, may kilala nga didi tatay.
Kay Ate Rining ito.
Ato, puro.
Ato, eh, Violito na asawa.
Rining.
Kilala niya tatay, oh. Ano ngaran, sir? Oh, madam ngayan, madam.
Abraham Estrellas.
Abraham?
Oh, former teacher at senior high school.
Ay, sir ngay-an ini. Yana, nag-retired ka na?
Waray na akong trabaho. Nag-stop na ako. Waiting na la. Tapos, ini na, volunteer la.
Ah, volunteer ka lang, adi.
Nagtitinda, oo, nagtitinda man ako dinhi.
Okay. Tapos,
kung ano, suka nga masawsawan, maisog.
May-ada ka dida?
May-ada, adto dito ang agian niyo. Buwas, igdi-display to ninyo.
Ayos, ano? Diretso market, ano? Ano, opening buwas?
Makadi buwas an taga-province, kita kay budgeting na.
Ayos, ano?
Para mag-invite natin different places to visit our, this is San Jose Rapids.
Ano akong vlog ba, nakakita ka na eh. Invite na lang din mga taga, akong mga taga-viewers. Invite niyo ako madi.
Okay, you are all invited to visit San Jose de Panaugan Rapids. An bag-o ini nga na-discover yana nga parigusan. Waray bayad, haluag, malimpyo, ngan maupay an pwesto, maghusay ug mga gwapings an mga namumuno han barangay.
Sir, ano man niya, sir? Ano man ini, sir?
Okay lang.
Taga dinhi la dinhi, dinhi.
Taga dinhi la. Ah, residente, okay.
Mga marigo sa Redo.
Hin-o barangay captain dinhi?
Ani, anak.
Anak niya.
Aw, anak nimo, ma'am.
O, konsehal hiya.
Ah, konsehal, adi. Ano ngaran nimo, ma'am?
Marina.
Marina. Konsehal.
Los Bencio.
Ayun, sige. Damo nga salamat pagpakilala. Makikita kamo didi ha ako vlog. Di man.
Life Friend TV.
Magba-vlog ka lang, sir?
Oo, nagkukunak liwat. Laplapan Blues.
Sige, pakitaan ko na yung <laughs> Laplapan Blues. <laughs> Sir Abraham. Joker.
Ano to, ano to, ni mo kuan?
Life Friend TV.
Life Friend, oo.
Life Friend TV.
Bubutang ito baluto. Mga baluto, kayak ba, kayak. Tapos bubutang dinhi floating cottage.
Ay, kay hello, ago.
Kung nakakita ka ito dito, tingnan kabataan niya, nagkukuha niya ng mga salbabida, kaupod pagkinitaon. Nagpapadalunot ba?
Oo.
Ngadto, halugin ngadto, sir. You can roaming around.
Tara tayo, dito, libot kita. O, yana ka pala niyan, di ba?
Pasyada naton Tatay didi kuan, Panaugan. Ayan, oh. Ganda ng tubig dyan, oh. Linaw, par. Balik tubig dito, par. Galing sa, ito yung river na kumukonekta daw sa bayan ng Matuguinao. Tapos napakalinaw ng tubig. Fresh water po ito, par. Itong area, sabi ni yung na-interview natin, hindi niyo naintindihan kasi Waray-Waray. Yung area na ito, par, kasi mababaw siya, tapos rapids talaga, eh, no? Kaya tinawag siyang Panaugan. Yung ibig sabihin ng Panaugan, yung hinihilang yung mga bangka, tapos dinidiskarga yung mga sakay. Tapos itatransfer naman dito sa kabila, sa may bandang malalim na, na pwede nang magbangka. Ito yung mga uri ng mga sasakyan nila na ginagamit, par, oh. Bakal, ano? Hi. <laughs> Ito, oh. Ang lapad ng bangka nila para gawa sa metal tayo. Metal. Ano? Lapad, di ba?
Oh, yeah, oh.
So, ito yung tsura ng rapids. Gandara, diretso ni Gandara, tikang Matuguinao ini.
Aw, adi tikang Matuguinao?
Oo. May island pa, oh. Hello. Shout out. Ano ngaran? Natataas ngadto. May hagdanan nira. Tara, dito tayo. Paghinay la kay madalunot siguro. May hagdan niya di katataas, oh. Hello. <laughs> Ano ngaran, bi? Ano imo ngaran? Ha? Lerchel? Rachel?
Gretchen.
Ah, Gretchen. Nadalunot dida? Ha? May mga salbabida ra, oh. Tapos may island didto. <coughs> Tabok ato, tay. Tabok. Hinay la. Alright. Kaupay, oh. Diretso to. Oo. Didto tikang ha Matuguinao. Han waray pa kalsada dinhi, dinhi ra naagi. Pakadto Gandara. Tikang ha Matuguinao. Di ba, bi, ano? Ano ngaran, bi?
French.
French Ann?
Princess.
Princess? <laughs> Ha?
Yes.
Yes.
Amo diri hira, kuan, dinhi hira naagi, an waray pa kalsada.
Babakos.
Diri, ito sasakyan.
Motor.
Oo, ito. Kaya tinawag nira di nga Panaugan, kay pag-abot ngadi, diri na mamumotor. An motor, tutulak nira ngadi. Kon tikadi naman, saugon. Kaya tinawag dinhi nga Panaugan.
Oo nga, niya. So nga, ni mga sisiring nira nga. Adto kami sa San Jose, Panaugan.
Oo. Panaugan.
Ako na makaingan ni.
Oh, pero yung barangay nito, ang pangalan San Jose.
Oo.
Yung rapids na ito, yung tawag nila dito, Panaugan. Oh, ganda din, di ba? Yeah, di ka pa makarigo, oh, kita lang mga bata, oh.
Oo, okay, okay, okay.
Woo! Luag. Yeah, sarap. Actually, ngayon ko lang ito nalaman na mayroon pala ganito dito. Ala, aram mo, oh. Ngayon, kunti lang yung tubig kasi kathuraw ngayon, di ba? Ang tuyot. Tara, ito pa, tatay. Ay, maagi na, makakaagi na. Hindi, mahulos na kita. Picturean na lang. Di may island kasi, abot nga, wawi kinito. Ani ra naglalaba yung mga kuan, taga rito. Dito sila naglalaba. Ah, may nagbabangka, oh. Ang sarap dito, oh. Ha? Diri, dinhi la tira. Harani la, bay na, nanagat la. Ito yan, nakarigo, oh.
Pero baga harayo nganhi, ano?
Ha?
Baga harayo nganhi.
Harani la ito kay pormero ka pa man la nganhi. Baga narayo ya kit-on.
<laughs>
Hindi nakikita yung isla dito. Kukunan ko sana yung isla. Pero okay naman, mayroon na tayong top view. Wala kasi tayong dalang drone. Yan, oh. Ganda pa, oh. Dito, swimming area. Lalagyan daw dito nila ng mga floating cottages. Bali bukas, bibisitahan daw ng taga region. Che-check nila yung location nito. Ganda pa, oh.
Ate, ano imo pangalan, ate?
Rebecca Galing.
Oo, tulong-tulong sila, si Ate Rebecca at saka yung si Konsehal.
Kagawad.
Oh, barangay kagawad ka din.
Oo.
Puro pa mga konsehal kayo nagtatrabaho dito, par.
Oo. Kanina may diri konsehal, may mga sibilyan.
Volunteer. Si Sir Abraham, ano? Bali, par, nandito sila kasi naghahanda sila ng pagdating ng taga-region bukas. Naabutan natin silang nagpipintura ng mga banderitas. Ano tawag dito? Banderitas ba ito?
Banderitas.
Oo. Parang pinaka-opening na rin niyo bukas. Actually, matagal nang open.
Namin, pero wala pang bayad.
Wala pang bayad. Wala pang entrance par dito, pero may mga bayad yung mga table nila.
Yung table may bayad.
Magkano ang table ngayon?
250.
250. Tapos magkano, ilang table meron kayo dito?
Doon, dalawa, bali tatlo.
Tatlo pa lang.
Pero dagdagan pa namin yan bukas.
Ayun.
Pag maraming bisita.
Nandito sila, oh, puspusan ng paghahanda. Parang piyesta. Dapat na ngadi kita, tay, mga point pag-ulpot naton ngadi piyesta.
Ano ito nga barangay didto nga nagpatron?
Yana.
Andito.
Timunan.
Ah, Natimunan.
Natimunan, oh. May piyesta didto, nagsusuruot didto.
Patron kam.
Maayo na din piyesta.
14, 14, didi kami.
Oh, dinhi.
Damo yung tao mag-vlog to.
Ay, ano, damo na mga rigo to didi, kay piyesta.
Oo, kay namamatron na, mamarigo tong didi.
Aw, amo to tradisyon na nga niya, no?
Nga kaupay na didto, gin-ayad na nira an kuan.
Ano, mamatron na diretso pamarigo.
May mga bisita na.
Kaupay.
Ayos, ano? Ano, be? Ayos. Salamat, makadi la kami, mapasyada la kami di Matuguinao kay yana pala niya may ngani. Actually, birthday niya yana. Ako naging pasyada. Kay maiha na yana, lagas na, waray pa makabisita nganhi hini nga mga area.
Salamat, sir.
Ay, gisalamatan ako ni Reming adto.
Oo. Kadi kami, konsehal. Adto, ikaduha nga konsehal.
<laughs> Sige, ha, makadi kami.
Makadi kami.
Sige, salamat.
Oh, kadi, birthday trip. <laughs> Di retreat, birthday trip.
Reming, adi ako, nagpasyada ako han iyo dinhi baryo. May-ada maupay nga pariguan.
Barangay, ano nga barangay tayo ini?
Barangay San Jose.
Oo.
Di Panaugan.
Oo, kasi
Wala pala ako balita ngani.
Oo, first time la tiya pagkadi. Okay.
Salamat.